Nagsimula ang pelikula sa isang recording ng kaarawan ng isang batang babae kung saan binubuksan niya ang kanyang mga laruan at hinihipan ang kandila ng kanyang cake. Pero ang lahat ng ito ay isang panaginip nang magising si Brian Mills. Kinabukasan, pumunta si Brian sa isang lokal na tindahan upang bumili ng karaoke machine. Pagbalik niya sa bahay, kaagad niya itong binalot upang gawing regalo. Sa paglipas ng araw, nagtungo si Brian sa isang napakagarang mansyon para sa kaarawan ng kanyang anak. Agad siyang nilapitan ni Lenore, ang kanyang dating asawa, na hindi pumayag na pumunta siya sa seksyon ng mga bata na halatang may tensyon sa pagitan nilang dalawa. Dumating ang kanyang anak na si Kim at kaagad na niyakap si Brian. Binuksan ni Kim ang regalo at nakita ang karaoke machine. Nagpasalamat siya sa kanyang ama dahil gusto niyang maging singer balang araw. Ngunit nasapawan ang kanyang regalo nang dumating ang stepfather ni Kim na si Stuart dala ang kanyang regalong kabayo. Nang gabing iyon, inilagay ni Brian ang larawan ng kaarawan ni Kim sa kanyang photo album at inalala ang mga magagandang araw habang mag-isa sa kanyang tahanan. Maya-maya pa, dumating ang mga kaibigan niya na may dalang alak at pulutan. Ang apat na magkakaibigan ay nagtawanan habang inaalala ang masasayang panahon nila bilang mga sundalo. Bago sila umalis, sinabi ni Sam kay Brian ang tungkol sa isang trabaho na maging guard ng isang singer mula sa kanyang concert. Dahil maganda ang alok, agad itong tinanggap ni Brian. Kinabukasan ng gabi, naging bodyguard sila sa isang popstar na si Shira para sa kanyang concert. Habang naghahanda ito, nagpakilala si Brian at sinabi na may anak siyang gusto maging singer at humingi ng payo. Sinabi ni Shira na mahirap maging singer at mas mabuting humanap ng ibang trabaho. Habang naghihintay na matapos ang concert, naglaro ng baraha sina Brian kasama ang kanyang mga kaibigan. Tumawag si Kim at natuwa nang malaman na isa siya sa mga bodyguards ni Shira. Inalok din siya ni Kim na lumabas para kumain, na labis na ikinatuwa ni Brian. Pagkatapos ng concert, biglang dumagsa ang mga fans kaya agad na sinamahan ni Brian si Shira papunta sa sasakyan. Ngunit inatake sila ng isang lalaki na may dalang kutsilyo pero mabilis itong napigilan ni Brian. Agad na isinakay si Shira sa sasakyan at pinakalma. Pagkatapos natanggap ni Brian at ng kanyang mga kaibigan ang kanilang bayad. Pinatawag si Brian ni Shira sa kanyang kwarto. Pagdating niya, labis na nagpasalamat si Shira sa kanya at binigyan siya ng isang card na may numero para bigyan ang kanyang anak na si Kim ng vocal coach at manager bilang pasasalamat sa pagligtas sa kanya. Kinabukasan, masayang nakita ni Brian ang kanyang anak upang kumain, ngunit kasama nito ang kanyang dating asawa. Ipinaliwanag ni Kim sa kanyang ama na ang kaibigan niyang si Amanda ay pupunta sa France kasama ang mga pinsan nito at inimbitahan siyang sumama. Dahil wala pa siya sa labing walong taong gulang, kailangan ng pirma ng parehong magulang. Nasaktan si Brian dahil akala niya gusto lang ng anak niyang lumabas kasama siya.
Gayunpaman, sinabi niya na hindi siya komportable sa paglalakbay ni Kim, kaya iminungkahi na sumama siya. Umiyak si Kim at umalis bago pa niya maipakita ang card na binigay sa kanya ni Shira. Nagalit si Lenore kay Brian at nagbitaw ng masasakit na salita bago umalis. Maya-maya pa, pinuntahan ni Brian si Kim para sabihing pumapayag siya sa kondisyong tatawagan siya gabi-gabi. Labis na natuwa si Kim sa desisyon ng kanyang ama. Kalaunan, inihatid ni Brian si Kim sa airport. Binigyan niya ito ng mga lugar na dapat iwasan sa Paris at napag-usapan nila ang tungkol sa dating trabaho ni Brian. Sinagot siya ni Brian na ang dating trabaho niya ay may kinalaman sa gobyerno. Pinipigilan niya ang mga masasamang bagay na mangyari. Nang marinig ito ni Kim, hinalikan niya ang kanyang ama. Kalaunan, habang binababa ni Brian ang bagahe ni Kim, napansin niya ang isang mapa na may maraming lugar, ruta at petsa. Pagdating ni Lenore, tinanong siya ni Brian tungkol dito at inamin niyang alam niya ang totoong plano ni Kim. Gustong sundan ng anak nila ang tour ng isang rock band sa buong Europa. Nagalit si Brian sa narinig, ngunit nakiusap si Lenore na huwag sirain ang pangarap ng kanilang anak. Sa huli, pumayag siya at pinilit ngumiti para mapanatiling masaya si Kim. Pagdating nina Kim at Amanda sa Paris, nagpasya silang kumuha ng larawan. Biglang lumapit ang isang lalaki na nagpakilala bilang Peter para kunan sila ng larawan. Nag-alok ito na ihatid sila sa kanilang tirahan at tinanggap ito ni Amanda. Samantala, tumawag si Brian kay Kim, ngunit abala ito. Nang makarating sila sa kanilang tirahan, inimbitahan sila ni Peter sa isang party mamayang gabi. Gustong tumanggi ni Kim, ngunit agad itong tinanggap ni Amanda. Pag-alis ni Peter, tumawag siya sa isang tao at sinabi na may dalawang babae sa ikalimang palapag. Masaya ang dalawang dalaga sa kanilang unang araw sa Paris, ngunit hindi natutuwa si Kim nang malaman niyang nagsinungaling si Amanda. Wala pala doon ang kanyang mga pinsan, kaya silang dalawa lang doon sa hotel. Hindi na ito pinansin ni Amanda at nagpatugtog na lang ng malakas. Samantala, patuloy na tinatawagan ni Brian ang kanyang anak, ngunit hindi ito naririnig ni Kim dahil sa ingay mula sa malakas na tugtog. Tinawagan ni Brian si Lenore, ngunit mabilis siyang sinabihan nito na tigilan ang pagiging paranoid bago ibaba ang tawag. Sa wakas, sinagot ni Kim ang tawag ng kanyang ama at pumunta sa tahimik na bahagi ng bahay para makausap siya. Sinabi ni Brian na gusto niyang makausap ang isa sa mga pinsan ni Amanda, ngunit inamin ni Kim na wala sila doon. Nangako siya na hindi niya alam ang tungkol dito. Habang nag-uusap sila, biglang nakita ni Kim na may mga lalaking dumudukot kay Amanda at sinabi ang mga nangyayari sa kanyang ama. Agad na kinuha ni Brian ang lahat ng impormasyon mula kay Kim. Inirecord niya ang tawag at sinabi niya kay Kim na magtago sa ilalim ng kama. Pinayuhan niya ang anak na maging matapang, iwan ang telepono sa sahig at sumigaw ng mga detalye tungkol sa mga lalaki kapag siya ay nakita. Nanatiling tahimik si Kim habang nakikinig si Brian sa usapan ng mga lalaki. Nang papaalis na ang mga lalaki, nakahinga ng maluwag si Kim, ngunit bigla siyang hinila ng mga ito.
Isinigaw ni Kim ang lahat ng mga detalye ng mga lalaki, kabilang ang tattoo nito sa kamay. Walang magawa si Brian kundi makinig sa kanyang anak na sumisigaw. Nang mapagtanto niyang hawak na ng mga dumukot ang telepono ng kanyang anak, nagpadala siya ng nakakatakot na banta sa kanila.
If you let my daughter go now, that'll be the end of it. But if you don't, I will find you, and I will kill you.
Agad na tinawagan ni Brian si Sam upang suriin ang boses mula sa tawag. Pagkatapos, pumunta siya sa bahay ni Lenore at sinermunan ito pati si Stuart. Kinuha niya ang kontrol sa sitwasyon at sinabi kay Stuart na gamitin ang kanyang koneksyon upang agad siyang makalipad papuntang Paris. Tumawag muli si Sam at sinabi na ang lalaki ay isang Albanian na nagngangalang Marco, isang boss ng sindikato na kilala sa human trafficking. Kamakailan, napagpasyahan nitong gawing target ang mga babaeng naglalakbay, dinudukot sila, pinapagamit ng druga at sinisira ang kanilang buhay. Posibleng mayroon lamang siyamnapu't anim na oras si Brian upang mahanap si Kim bago ito mawala. Hindi kinaya ni Lenore ang sitwasyon at umiyak ng husto. Agad na sumakay si Brian sa eroplano at paulit-ulit na pinapakinggan ang recording ng tawag kung saan tinutukso siya ng dumukot na sinasabing good luck. Pagdating sa Paris, hindi nag-aksaya ng oras si Brian at palihim na pumasok sa bahay ng pinsan ni Amanda sa pamamagitan ng pag-akyat sa apartment. Agad niyang inimbestigahan ang magulong bahay at inisip niya kung ano ang nangyari. Napunta siya sa kwarto kung saan nadukot si Kim at nakita niya doon ang sirang telepono na ginamit ni Kim. Nandun pa ang S D card memory kaya kinuha niya ito. Nang suriin niya ang mga larawan sa S D card memory, napansin niya ang isang larawan ng dalawang dalaga kung saan nakuhaan ng refleksyon si Peter. Sa airport, nag-aabang ulit si Peter kasama ang isang lalaki. Sinundan niya ang isang babae at inalok ito na mag-share ng taxi. Pero bigla siyang hinila ni Brian papasok sa taxi at agad na nagtanong ng impormasyon. Ngunit hinila rin si Brian ng lalaking kasama ni Peter. Mabilis itong napigilan ni Brian ngunit nakatakbo si Peter. Ginamit ni Brian ang taxi para habulin si Peter. Nang walang mapuntahan si Peter, tumalon siya at bumagsak sa isang truck. Ngunit bigla siyang nabangga ng isang random na truck sa kalsada, kaya walang nakuhang impormasyon si Brian. Hindi siya sumuko at nakipag-ugnayan siya sa isang dating kakilala na si Jean-Claude na ngayon ay may mataas na ang posisyon sa gobyerno. Agad niyang ibinahagi ang detalye ng pagdukot sa kanyang anak. Sinabi sa kanya ang lugar na pwede niyang makuhaan ng impormasyon pero binalaan siya na huwag gumawa ng gulo at pinasundan siya nito. Kinagabihan, pumunta siya sa lugar ngunit kumuha siya ng tagapag-translate. Sa kalsada, kinausap ni Brian ang isang babae. Napansin nitong hindi siya naroon para sa kasiyahan kaya sinubukan nitong umalis. Sinadya iyon ni Brian para lumapit ang mga bumubugaw sa mga babae doon. Dumating ang isang lalaki at pinagalitan ang babae. Lumapit ito sa kanya at hinayaan ni Brian na hawakan siya ng lalaki para malagyan niya ito ng mic. Bumalik si Brian sa kotse at pinatranslate niya ang mga sinasabi ng mga lalaki mula sa mic na nilagay niya.
Trinanslate sa kanya na pinag-uusapan ng mga ito ang isang construction site. Nagpasalamat si Brian sa tagasalin at umalis. Sa gabi ding iyon, pumunta si Brian sa construction site, pumila siya at nagbayad para makapasok sa isang maliit na gusali. Natuklasan niya ang mga kwarto na may takip at may mga numero. Sa kwarto na ibinigay sa kanya, nakita niya ang isang babae na nakahiga at may mga marka sa braso. Hinanap niya si Kim sa lahat ng kwarto hanggang sa makita niya ang damit ni Kim. Tinanong niya ang babae kung paano niya nakuha ang jacket, ngunit masyado itong wala sa sarili. Pumasok ang isang lalaki at agad nagkagulo sa kwarto. Binugbog ni Brian ang lahat ng lalaking lumapit sa kanya at nagkaroon ng barilan. Kinuha ni Brian ang babae at isinakay sa kotse, ngunit may mga humabol sa kanya at pinaputukan siya kaya't napagpasyahan niyang tumakas. Nang makatakas sa lugar, sinundan sila ng isang lalaki at kinakausap si Jean-Claude. Napansin ito ni Brian at dumaan siya sa red light upang makaiwas. Pumunta siya sa isang dating kakilala at kumuha ng kwarto. Binigyan niya ng gamot ang babae upang bumalik sa dati ang kanyang kalagayan. Maya-maya pa, biglang tumawag si Jean-Claude at nais makipag-usap. Kinabukasan, habang naghihintay, sinigurado ni Brian na manatili siyang malayo. Napansin niyang may operasyon ang gobyerno upang arestuhin siya dahil sa kaguluhang ginawa niya. Gayunpaman, sinabi ni Jean-Claude na kinuhaan siya ng flight pauwi dahil ayaw niyang makulong si Brian, ngunit tumanggi si Brian. Sa oras na iyon, tinatrak ng kasamahan ni Jean-Claude ang lokasyon ni Brian at agad na pinuntahan ito. Ngunit dinaya ni Brian ang mga tauhan niya sa pamamagitan ng pag-iwan ng telepono at recording sa gusali upang makausap niya ito sa malayo. Pagkatapos, nagsimulang mag-aral si Brian ng Albanian. Nagising ang babaeng iniligtas niya at nagpanik. Pinakalma niya ito at tinanong kung saan nakuha ang jacket. Ipinaliwanag ng babae na siya ay dinukot at dinala sa isang pulang pinto ng bahay kung saan ibinigay ng babae ang jacket at sinabi ang natandaan niyang palatandaan ng lugar. Agad na pumunta si Brian sa lugar at diretsong pumasok sa complex. Nagkunwari siya bilang pulis at nagbanta na may tatlumpung agents na darating kung hindi niya makakausap ang kanilang boss. Nakipag-usap si Brian sa ilang lalaki at sinabi niyang nais niyang pag-usapan ang mga rate. Sinabi ng mga lalaki na napag-usapan na nila ito kay Mister Macon, ngunit sinabi ni Brian na nailipat si Macon. Lumabas dito na meron sa kanilang nagpoprotekta para hindi mahuli. Nagtanong ng mga bagay si Brian ngunit hindi sila sumagot ng maayos kaya itinaas ni Brian ang singil sa kanila ng dalawampung porsyento. Pagkatapos maibigay kay Brian ang pera, ibinigay niya ang isang sulat sa Albanian para i-translate nila. Tumawa ang mga lalaki at isa sa kanila ang nagsabi ng good luck at nakumpirma ni Brian na ito ang kausap niya sa telepono noong kinidnap si Kim. Sa oras na yon, sinabi ni Brian na siya ang kausap niya sa telepono at napagtanto ng lalaki kung sino siya. Biglang nagkaroon ng laban at hindi nagpatumpik-tumpik si Brian.
Tinalo niya ang bawat lalaking lumapit sa kanya, pinapatay ang isa-isa ng walang mintis. Pumunta siya sa itaas at nakita ang mga babaeng dinukot sa bawat kwarto. Sa kasamaang palad, natagpuan niya si Amanda na wala ng buhay. Kinuha ni Brian bilang bihag ang lalaking nagsabi ng good luck at ginamit ang kanyang mga taktika sa pagpapahirap mula sa nakaraan. Tumanggi ang lalaki na magsalita at dinuraan si Brian, kaya't pinarusahan siya nito ng matindi. Sa wakas, inamin ng lalaki na si Kim ay ibinenta sa nangngangalang Saint Clair. Matapos makuha ang impormasyon, iniwan niyang nakukuryente ang lalaki. Kinagabihan, umuwi si Jean-Claude sa kanyang bahay, ngunit naroon si Brian. Inihatid ni Jean-Claude ang kanyang mga anak sa kwarto at agad na kumuha ng baril. Pagbalik niya, binanggit ni Brian ang patungkol sa mga sindikato at pangalan ni Mister Macon at tinanong siya kung kasangkot siya dito. Inamin ni Jean-Claude na tumatanggap siya ng suhol at itinutok niya ang baril kay Brian at sinabing dadalhin siya sa airport. Ngunit inilabas ni Brian ang mga bala sa mesa na galing sa baril na kinuha ni Jean-Claude. Binaril ni Brian ang asawa niya sa balikat at nagbanta na tatapusin ito kung hindi makikipagtulungan. Pumayag si Jean-Claude na hanapin si Saint Clair at ibinigay ang address at larawan. Pagkatapos, pinatulog niya si Jean-Claude bago umalis. Agad na pumunta si Brian sa lugar gamit ang isang fake badge upang makapasok sa isang party. Habang nagmamasid, nakita niya ang target na pumunta sa elevator. Agad niyang pinuntahan ito pero hindi siya pinapasok ng gwardiya, kaya pinatulog niya ito. Nagpatuloy si Brian sa lugar hanggang sa makita siya ng isang waiter pero pinatumba niya ito. Nagkunwaring waiter si Brian at pumasok sa isang kwarto na puno ng mayayamang tao at kung saan ibinibinta ang mga kababaihan. Maya-maya pa, inilabas ang kanyang anak na si Kim. Sa oras na yon, tinutukan niya ng baril ang isang lalaki upang pilitin siya na bilhin ang kanyang anak. Ngunit nang kukunin na niya si Kim, bigla siyang inatake at nawalan ng malay. Nakatali siya ng magising at hinarap siya ni Saint Clair. Sinabi ni Brian na anak niya si Kim at gusto niya itong bilhin. Sinagot siya na ito ay negosyo at bawal nang ibalik ang mga natapos na deal. Nang umalis si Saint Clair, sinubukan ng mga tauhan niyang patayin si Brian, ngunit hindi nila inakala ang kakayahan nito. Mabilis na nakalaya si Brian at pinatay ang mga tauhan ni Saint Clair. Nakita ulit ni Brian si Saint Clair at agad nakiusap, pero nang maibigay niya ang lokasyon ni Kim, agad siyang binaril ni Brian. Mabilis na tumakbo si Brian palabas at nakita ang kotse kung saan isinakay ang kanyang anak. Hinabol niya ang kotse ngunit nakita niyang inisakay sa bangka ang kanyang anak. Nang dumaan sa ilalim ng tulay ang bangka, agad siyang tumalon at pinabagsak ang isang bantay. Isa pang bantay ang naroon kaya agad niya itong inatake at itinapon ito sa dagat. Samantala, ang mga babaeng bihag ay dinadala sa kanilang mga silid.
Kalaunan, natuklasan ng mga tauhan sa bangka na naroon si Brian, kaya't sinimulan nilang hanapin siya. Isa-isang tinapos ni Brian ang mga kalaban. Habang patuloy ang barilan, naghiwa-hiwalay ang mga tauhan. Kahit binabaril gamit ang automatic gun, nagawa pa rin niyang patayin ang kanyang mga target. Ngunit natamaan si Brian ng lalaking tinutukan niya mula sa party. Nakipaglaban siya ng malapitan na naging matinding laban. Sa huli, nagtagumpay si Brian at tuluyang pinatay ang kalaban. Pumasok siya sa silid at nakita niyang hawak ng boss ng lalaki si Kim na may patalim. Sinubukan makipagnegosasyon ng lalaki pero agad na binaril ito ni Brian. Hindi makapaniwala si Kim na nagawa ng kanyang ama na maglakbay para hanapin siya. Nagbalik sila sa kanilang tahanan. Muling nakapiling ni Kim ang kanyang ina at si Stuart. Lumapit si Lenore sa kanyang dating asawa at labis na nagpasalamat. Makalipas ang ilang araw, dinala ni Brian ang kanyang anak sa bahay ni Shira upang sorpresahin ito. Inimbitahan silang pumasok upang simulan ang kanyang bagong karera sa musika. Salamat sa panunood. Mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated ka palagi sa mga susunod kong video.